Hello mga kaibigan, ito ang inyong Mama Shy. Hmm, nakaranas na ba kayo na maglipat bahay? <laughs> Ito ngayon kami. Kalilipat lang namin nung December one. Eh ngayon ho, December five na. December five na ng Huwebes. Uh, December five, uh, Thursday ng mga one thirty ng hapon. <laughs> Alam po ninyo, ay Diyos ko, hindi basta-basta ang maglipat. Akala ko lang noon, uh, yung gamit namin, pwede na isang, isang bitbitan lang, isang sasakyan lang. Hindi pala. Mga libro ng anak ko, kasi kag-graduate lang noon, naiipon ng four years. Four years naiipon yan. So, nung ligpitin namin, ay nako, ang dami pala. <laughs> Grabe. Alam mo bang tatlong sasakyan, Grab na lang. Buti na lang, mabait yung uh, driver ng Grab. Murang-mura lang. At ganyan talaga. Dapat uh, patuloy po tayo ng may magandang puso at mm, kabaitan kasi uh, character is that what count most. Diba? <laughs> Kahit gaano kay kaganda, kayaman, eh kung ugali mo naman, ugaling alam mo na, eh, wala rin. Mabuti na yung mabait at na mabait pa rin. <laughs> Maraming kaibigan at mm, mabibless ka. Eh ako, alam mo naman kabataan ko, nanalo kaya ako ng Miss Friendship <laughs> sa probinsya. Pero wag ka, mahirap maging friendship, Miss Friendship. Akala niyo ba mag, makipagkaibigan? Ang hirap kaya. Diyos ko. Eh kayo nga makipagkaibigan, tingnan lang ninyo. Lalo na iba't ibang klase ang taong um, mamimit nyo. Iba-ibang klaseng tao ang magiging kaibigan nyo. May mood na maldito, suplado, at meron din namang mabait. Ika ako marunong kasi ako makipagkaibigan. Kaso, tinat tinatansya-tansya ko na, uh, baka mamaya, sigawan ako nito. <laughs> Sigawan ako nito pag nakipagkaibigan, sasabihin sa akin, "He, matanda ka!" <laughs> Kaya, medyo, pag alam kong medyo suplado, ay, ah, medyo Ah, hello, hi, sir. Ganun lang yun. Uh-huh. Uh, may kasabihan nga tayo na humility is the only defense over against uh, humiliation. Yan ho ang mga uh, kasabihan. Kaya dapat maging para yung panghihiya sa inyo, ang panlaban lang ho ay magpakumbaba. Huwag yung magmataas pa kasi walang mangyayari pag mataas pa. Maraming mangyayari. Kaya dapat humble, be humble anytime, uh, everywhere and anywhere. Kailangan maging humble. Humble tayo. Kasi naman, eh, wag naman ipagmamalaki na kesyo mayaman ka, maganda ka, handsome ka, eh, magiging ano ka na, magiging arrogant ka na. No, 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 no way. Hindi ho yan. Kailangan humble and respect. Kasi, yan nga sabihan, pag nirespeto mo ang isang tao, ibig sabihin yan, rerespetuhin ka rin yan. Ay, may iba na tayo. Ako, katatapos ko lang maglinis talaga, kiniskis ko lahat buong bahay kasi ang dumi, dumi, dumi. Grabe. Buti na lang yung anak ko. <clears throat> Tinulungan ako. Sabi ng anak ko eh, ano, ah, hindi muna na siya papasok at mag-ano. Alam mo bang ginawa niya sa kwarto niya? Wow, nawaw ako. Kasi bumili siya ng pintura. Yung puti at saka black. At saka yung masking tape. Papakita ko sa inyo. Ang ganda! Oo. Na. Yung kwarto. Kaso hindi natapos kasi syempre. Mag- nag-aaral kasi. Eh, unahin pa ba yan? Dandahan, dandahan. Pakita ko sa inyo kung papaano, kung paano niya ginawa ito, ha? Ito yung kwarto niya. Yan. Kwarto niya yan. Yan. Kita niyo kwarto niya. Nakita niyo yan. Yan, yan, yan. Gawa niya yan. E dati-dati yung, dati, yan, yung gawa niya. Dati-dati. Eh, ito, hindi pa natapos. Pakita ko sa inyo yung hindi pa natapos. Ganyan yan dati, ganyan. Yan. Ganyan yan dati, yan, ganyan, ganyan. Yan, yan. Yan, tuklap, tuklap pa, tuklap, tuklap ito. Ganyan yan dati, ganyan. Eh, nung ginawa niya kasi, gusto niyang, "Mami, kayang-kaya ko yung pagandahin." Sabi ko, hmm, sige nga. Sabi niya, bibili ako ng pintura. Ah, kunti lang, dandahan lang kasi pasok pa ako sa school. Tapos mag, ano muna ako, mag pa-part-time. Kaya sabi ko, pinabayaan ko na lang kasi, syempre, alam po ninyo, Pag yung anak ninyo ay may skills, pabayaan ninyo. I-explore. I, kumbaga sa ano, i, i, i ano, ilabas. At kung bigyan mo lang kung kaya din lang. Eh, kaya naman siguro, magkano lang naman pintura, nakakabili naman ng isang daan, singkwenta, yung one pint, one pint na gano'n, nakakabili naman, tapos dandahan lang. Ito na ginawa niya, yan. Kita nyo? Diyan, dyaran! Yan, yan. Kita nyo yan? Yan, gawa niya yan. Wow naman. Tapos yan, ginawa niya yan. Yan. Kita ninyo naman, yan, yan, yan. Oh. See? <laughs> Kita niyo, hindi pa lang tapos. Pag natapos, pakita ko pa sa inyo. E tingnan po ninyo, isang kabilang kwarto. Hmm. Ang pangit-pangit pa. Kasi, siyempre, wala pa siya dito. Saka na, dandahan, matatapos. E, tingnan mo yung kwarto, isang kwarto. Oh, ang pangit-pangit pa, oh, tingnan mo. Ah, ang pangit pa, tingnan mo hanggang taas. Ang pangit, oh. Oh. Oh, yan. Kita niyo, ang pangit. Pero pag nagawa na niya yan, gaganda na yan. Nasingganda ng ngiti ko. <laughs> Alam po ninyo, huwag parating mag-isip na mahirap yan, malaking gastos yan. Huwag. Mag-isip parati ng mga gagawin at saka kailangan uh, ang utak natin ay payapa. Ayan. Ito ang toilet. Inayos ko. Ha? <laughs> Ito toilet ha. Pakita ko sa inyo. Ilawan ko muna. Ha? Oh! Dito yung toilet namin. Yan. Kita nyo yan. Ah, ah, nilagyan ko dito ng ano. Nilagyan ko dito ng tawag dito. Yan. Ah, parang floor mat. Para hindi naman ako madulas. Halimbawa kasi tiles. Alam mo na ang tiles. Madulas yan. Kaya kailangan lagyan talaga. Lagyan ang tiles ng prevention. Prevention. <laughs> Ayan. Yan ito. Prevention din yan. Yan ito. Nakita ninyo? Yan. Yan ito. Para pag naliligo ako, yung anak ko, ay safe. Diba? Itong kusina namin, maliit nga lang, pero maganda na. Yan, yan, kusina namin yan. Walang ilaw. Sorry, walang ilaw. Paano ba yan? Paano yun yung makikita? Walang ilaw dito. <laughs> Wala pang ilaw yan. Yan. Dito yung kusina namin. Yan, dyan. At ito naman yung, ah, ano namin, yung laundry area. Madilim. Eh, tutok na tutok ang araw, madilim kasi walang bumbilya. Shhh, hindi pa nakabili. Ayan, ito. Dito ako naglalaba. Dito rin nagsasampay. Ayan, mga sinampay ko, ganun. Kita niyo? <laughs> Nagpasalamat na ako ngayon. At least, sa dati, isang kwarto lang kami. Pagtayo ko, higaan na. Pagtayo ko, lamesa na. Doon na rin kakain. Oh my goodness. Eh dito, at least, yan, meron kami lamesa pero maliit lang dito. Dito kami kumakain. Maliit lang. Huwag mo naman magdali. Di ba? Mabili din yan. Dahan-dahan lang. Alam ba saan ako natutulog? <laughs> Dito muna sa sagyan. <laughs> Dito muna ako natutulog. Yan. Doon. For time being lang naman yan. Hindi naman yan temporary. Not permanent. Mag-iipon muna si Mama Shy. Eh, alam po ninyo, buti nga meron pang ilaw dito. Ayan. Maganda yung ilaw. Ayan. Ayan, dito, ilaw. Hmm. Eh, di may nailawan pa kami. Hmm. Ayos yan. Tsaka sa labas, pakita ko sa inyo sa labas. Ha? Wait. Kaya lang, wala pang pintura. Kailangan pa ng pintura, pero huwag. Maganda yan. Gaganda din yan. Just wait. We will just wait. Ito. Ito ang garden garden ko. Yan. Garden garden ko yan. Ito, garden garden ko. Alam mo naman, si Mama Shy mahilig sa garden. Oh, nakita na ninyo. <laughs> At least, bahay na talaga. Hindi na yung isang kwarto. Ngayon, bahay na talaga. <laughs> Pwede na maayusan. Kaya lang, dahan-dahan lang. Magkaroon din kami ng dining table, sala set, at saka higaan. <laughs> O sige, hanggang dito na lang. Kasi pagod na pagod ako. Ay, alam mo bang gustong-gusto kong mag, <clears throat> magpahinga? <laughs> Nilagnat nga ako eh. Akala mo ba? Nilagnat talaga ako kasi talagang linis na linis talaga. Nilag- pati sahig, linis ko talaga parang taong nililiguan ko. <laughs> Ganun talaga. Ang bahay kailangan din mahalin. At sabihin, I love you. Ganun. Hindi lang tao, pati bahay din, halaman, mga alagang hayop. Sabihan din natin ng I love you kasi para kahit hindi man sila katulad natin, pero uh, parang magaan din. Parang kumbaga sa ano, yung sa isip mo lang ay nakakatulong sila sa atin. Malaki din ang tulong nila, contribution nila sa buhay natin. Kaya, mga kaibigan, huwag mag-alala. Parati lang magdadasal kay Lord at smile, always smile. <laughs> Walang ibang makakatulong kundi si Lord. At saka smile para hindi ma-stress. <laughs> At saka, mm, kalma lang. Lahat ng problema ay may solusyon. At saka, kumain talaga. Kahit ano, kahit gulay. Mas maganda pa nga yung mga hindi nilulutong mga gulay, yung hindi, kasi na, hindi natatanggalan ng nutrients yan. Kain lang. Tsaka kunting kanin. Tsaka payapang utak. Hanggang dito na lang. Subscribe me, tsaka i-click the bell at like. I love you. Bye-bye.